Boss, muanhi ka to atong sugo ri pangulikta ron.
Dapat lang gyud sila mo ani. Kay dugay-dugay na sila wa kaharimit sa tuwa.
Maupod, boss. Uy. Nana sila, boss.
Oh, kumusta?
Boss, pasensya kayo, boss. Wa jud mi nakolekta karon kay pitos kayo.
Ikaw,
Ako pod, boss. Nagpait man gud ang mga tao ron, boss.
Usa nagpait? Kadaan ninyo mo na perminti rason ninyo. Tarungan ninyo ang inyong trabaho ninyo.
Boss, sao man nato ni?
Boss, di maayo ni boss. Murgi ilad ta ni ba?
Tanawang bag.
Boss, wala.
Usa pa may gidugayan nimo?
Boss, dali ako istorya.
Ayaw, boss, nagtuga naman mi sa tinuod.
Ayaw, boss, kay tinuod man na among
Wala lagi mi nakolekta.
Ay na mapagrasan.
Nay! Kahudas ninyo!
Hudas?
Kamo.
Hala, iunsa man na nila. Itugaan ako ni Tito. Tito, Tito, nay duha ka bae dito, isipaan itiilan og pusil.
Unsa? Sige, sige. Dire na ka. Tuon ako.
Tito, amping nabi ato'y mga pusil.
Sige kang. Naa na po ni mangungutong oh.
Sunod. Di na ko gusto kung pangyana na gyapon ninyong
Bantay lang mo ron.
Di day mo mutugan sa tinuod. Patsyon na lang ko nako.
Kung wa mo'y trabaho, ayaw mo pang damay sa laing tao.
Dagan, dagan, dagan!
Uy, bala! Wala na kay takas, pre! Surrender na lang!
Pre, lalaki sa lalaki.
Bigyan ti ka. Wala na ko'y pusil.
Tanaw lang nato kung asa taman imong kaisog.
Hudas ka!
Mga tarantado mo.